Paano na kaya itong puso ko kung ang sinisigaw ikaw mahal ko? Paano na kaya itong puso ko
Paano na kaya?
kung ang sinisigaw ikaw mahal ko?
Ikaw mahal ko.
Paano na kaya itong puso ko
Paano na kaya?
kung wala ka na dito sa piling ko?
Dito sa piling ko, hey.
Heto ang simula ng aking tula. Inaalay ko sa'yo pero huwag matulala. Paano na kaya ang puso ko nabibiyak? Maging masaya sa kanya yun ay di tiyak. Ako'y naiiyak pag naisip ko ang rason. Ako nga ba'y minahal mo talaga noon? Heto ang panahon para ako'y magtapat. Noong tayo ba, ikaw ba'y naging tapat? Hindi pa ba sapat lahat ng ginawa ko? Nagpaalipin ako sa'yo pero bakit ganito? Ako'y gulong-gulo, di alam ang gagawin. Pwede ba ang ulo ko iyo ng pukpukin? Iyo na sapakin itong mukha ko. Na magising na ako sa tunay na ako. Paano na kaya ang pagtibok ng puso ko kung ang laman ng puso mo ay hindi ako?
Paano na kaya ako ngayon kung ang lahat ay iyong binaon? Di ko akalain ang ganito. Ito bang kabayaran sa mga ginawa ko? Paano na kaya ako ngayon? Mga pangako mo, iyon ang tinapon. Binigay gusto mo, sinunod kita. Pero di pa nakontento, naghanap pa ng iba.
Paano na kaya itong puso ko
Paano na kaya?
kung ang sinisigaw ikaw mahal ko?
Ikaw mahal ko.
Paano na kaya itong puso ko
Paano na kaya?
kung wala ka na dito sa piling ko?
Dito sa piling ko, hey.
Simula't sapul, ikaw lang ang aking hiling. Ikaw ang laging nasa isip kahit na anong gawin. Hindi maibabaling sa iba ang damdamin. Ikaw ang laging nakikita kahit saan tumingin, pilitin kung man naibahin, ikaw pa rin mahal. Kahit na anong gawin sa'yo aking pagmamahal. Kahit na may karibal ay aking haharapin. Kahit gaano kasakit handa ko tong tanggapin. Pero subalit at bakit para ba akong ginamit para lang malimutan dati sa'yo'y nanakit. At kahit ito ay masakit di ko ininda, dahil nga sa mahal kita ikaw pa rin aking sinta. Ngayon sabihin mo kung paano ko ba to lalampasan, paano ko mapapawi ang sakit na aking pasan. Dahil sa mahal kita at baka di ko makaya, sabihin mo ang gagawin, paano na kaya?
Paano na kaya ako ngayon kung ang lahat Ay iyong binaon. Di ko akalain na ganito. Ito bang kabayaran sa mga ginawa ko? Paano na kaya ako ngayon? Mga pangako mo iyon ang tinapon. Binigay gusto mo, sinunod kita, pero di pa nakontento, naghanap pa ng iba.
Paano na kaya itong puso ko?
Paano na kaya?
Kung ang sinisigaw ikaw mahal ko.
Ikaw mahal ko.
Paano na kaya itong puso ko?
Paano na kaya?
Kung wala ka na dito sa piling ko.
Dito sa piling ko, hey.
Paano na kaya ako ngayon kung ang lahat ay iyong binaon? Di ko akalain na ganito. Ito bang kabayaran sa mga ginawa ko? Paano na kaya ako ngayon? Mga pangako mo iyo nang tinapon. Binigay gusto mo, sinunod kita, pero di pa nakontento, naghanap pa ng iba.
Paano na kaya itong puso ko?
Paano na kaya?
Kung ang sinisigaw ikaw mahal ko.
Ikaw mahal ko.
Paano na kaya itong puso ko?
Paano na kaya?
Kung wala ka na dito sa piling ko.
Dito sa piling ko, hey.